Ano? Ano? Describe mo.
Maanghang.
Maanghang?
Ante. Hindi, hindi pala maanghang. Malambot.
Anong ano? Saan mo Ma-compare?
Lasa yung mustard. Hindi ko alam eh.
Ako?
Lasa yung mustard eh. Makati siya sa, ano, sa labi. Ba't ganun? Parang makati yung labi ko. Hindi ko ma-describe.
<clears throat> Ako rin.
Di ba? Nakain nila to.
Lasang ano? Lasang papel. Na malagkit.
Lasang beans na walang lasa. Well, yung texture niya, mukha siyang beans eh. So, beans siya for me.
Beans yata siya talaga.
Beans siya. Parang red bean siya. May cheese.
Hindi cheese.
Ano?
Wasabi yata yun.